Teka, teka. Kontento na ba kayo sa buhay niyo?
Kami? Ay, hindi. May mga pangarap din kami. Nakikita niyo ba to?
Robin, ano yan?
Ito, formula ng sabong panlaba. Alam niyo ba, batang maliit pa ako, sinasaliksik na to ng lolo ko. Bago siya namatay, pinamana niya sa akin to. At ang sabi niya, pag ang formulang to nagawang sabon, ito na ang pinakamagaling na sabong panlaba. Yayaman na ako.
Ba, paano naman kami?
Kasama na kayo.
Dapat linawin mo.
Mauuna na kami dahil marami pa kaming gagawin sa loob.
Oo.
Oh.
Kami na magliligpit nito.
Oh. Kung ano man ang gagawin nyo, gawin nyo na.
Oo Kami na bahala.
nga. Kami na ang bahala dyan.
Sige, thank you na lang.
Thank you. Thank you.
Bye.
Sige. Sige. Sige.
Ang takaw pala ni Gretchen.
Asya nga! Girls!
Bili na ho kayo dalang hita, mangga, sir. Sir. Murang-mura po Bili na ho kayo, sir.
Oo. Baka mahulog ka dyan. Ano ba titingnan mo?
Dalang hita,
Yung prutas, mukhang masarap eh.
Masarap po ito, matamis.
Masarap nga.
Bili na po kayo.
Eh, gusto ko sanang kumain kaso wala akong pera eh.
Walang pera? Madali yan. Hintayin mo muna ako dun sa may lamesa. Darating ang prutas.
Sigurado yan ah.
Mhm.
Hihintayin kita doon.
Okay. Fruits.
Sir, bili na ho kayo, mangga.
Mhm.
Mister, bili na ho kayo dalang hita, oh, tsaka mangga, matamis ho. Walang hiyang to. Walang hiya ka.
Sayang.
Mister
To. Wow!
Huh? <clears throat> Gretchen?
Bong?
Ang swerte naman ng mga pangasawa mo.
Bakit?
Ba, siyempre. Maganda ka na. Masipag ka pa.
Eh, ito ang trabahong binigay sa akin. Dapat gawin ko, di ba?
Oo nga. Mhm. Mhm.
Alam mo, tuwing kita'y nakikita, bubuyog ako nadadarang.
Nadadarang!
Puso'y naglalagablab sa pag-ibig.
Naglalagablab!
Nagliliyab ang aking mga mata sa paghanga sa ganda mo.
Nagliliyab!
Nagiinit ang aking damdamin kumakaba.
Nag-iinit!
Nagbabaga ang pakiramdam pagkausap ka.
Nagbabaga!
Pakiwari ko'y pati pawis ko'y kumukulo.
Kumukulo!
Taba ko'y natutunaw.
Saksakan ng taba!
Pakiwari ko'y ako'y nasusunog.
Nasusunog!
Para bagang ang paligid ko'y umaapoy.
Oo nga! Oo nga!
Ano kayo?
Sunog!
Sunog!
Bong? Sorry. Sorry. Tumigil ka na. Tumigil ka na.
Tigil!